Dumating na nga yung in-order namin na another C C T V para dito sa bahay. For less than one thousand nga, eh meron ka ng C C T V at may kasama pa itong memory card. Meron din sa option nito na walang memory card pero mas gusto ko kasing may kasama na siya. Easy installation, day-night vision, two-way audio, multi-user, lahat ng family members ay pwedeng kumonekta, at human intrusion detection na rin siya. Ito naman yung mga kasama niya sa loob ng box. Meron siyang adapter, Type C na cable, at mga accessories pang install kung ilalagay nyo siya sa may ceiling nyo. At ito naman yung mismong unit. Ang nagustuhan ko nga dito ay dual camera na siya. Pwede siyang pabaliktad o kaya naman patayo. Ang kagandahan nga dito, yung isang camera ay nakatutok lang sa isang direksyon at yung isa naman ay pwedeng magpaikot-ikot.
Camera is starting. Please wait.
Pwede niyang sundan yung mga dumadaan-daan na tao. At kahit nasa malayo ka nga ay makikita mo rin ang mga nangyayari sa loob ng bahay nyo.
Bluetooth is ready. Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Kahit nasa ibang bansa ka pa. Diyan mo naman ilalagay yung memory card. Tapos, i-download nyo na yung app nila. Pagkagawa mo ng account ay pwede mo na rin itong i-connect. Kaya check out na!